Magkaroon pa tayo ng active income. At 50, maximize your skills. Maximize mo yung knowledge mo. I-convert mo yung knowledge mo sa cash. I-convert mo yung skills mo sa cash. Marami tayong magiging source of income pag tayo po ay. Alright, Delivers, huwag kang mag-retire ng may utang. Yes, sa lahat ng mga 50 years old, ito yung gawin mong target. Huwag muna tayo mag-focus sa, ay, magre-retire na ako. Ay, mamamasyal ako. Ay, pupunta ako dito. Ay, magbubungkal ako ng garden. Mag-ayos ako ng garden. May pupuntahan ako. Marami tayong pangarap pag-retirement. Alam nyo, napakaganda ng meron talaga tayong pangarap sa retirement natin. Pero, pag may utang tayo, huwag muna tayo mag-focus sa retirement life. Ang isipin mo, meron ka pang 10 years or 5 years para magbayad ng utang. Okay? Napakahirap po na magre-retire tayo nang may utang tayo. Napakadami na pong nag-retire na may utang pa din. Hindi nila ginawa ng paraan hanggat meron pa silang chance, hanggat meron pa silang 5 years or 10 years. Bagkus ang ginawa nila, dinagdagan pang utang. Kaya during the retirement, sa halip na maging masaya sila, naging malungkot. Okay? So, wag mag-isip masyado, mag-focus sa retirement muna. Ang gawin mong focus is, paano ko ba mabayaran ang utang ko bago ako mag-retire? Para 61, pagtungtong mo ng retirement mo, first day mo, masarap uminom ng kape, masarap magsulat, masarap mamasyal, kasi wala kang iniisip na utang. Bawas stress. Okay? So, paano nga ba gagawin natin? Magkape muna tayo, Gilbert. By the way, ang invitation po ni Rockstar sa lahat ng mga 50 years old para mas matulungan namin kayo mag-prepare ng inyong retirement. You can join our community, IMG Rockstar. PM ka lang sa personal FB ko. Yan po ang aking personal FB. Ako mismo ang sasagot sa iyo. Let's go, let's go. Gumawa po ako ng the triangle on how to zero yung mga utang natin. Ma-zero out. Yung mawala talaga bago tayo mag-retire. At 60, maubos lahat ng utang natin. Mga loan natin, mga naisanla natin, mga binabayaran natin maraming bagay. Dapat yan ang goal natin. So, meron po ako ng triangle. Pwede nyo po makita maliit, no? Okay, so, eto. Unang-una po na kung paano tayo makabayad ng utang natin bago tayo mag-retire is magbenta tayo ng isang property natin. At 50, di ba meron tayong mga naipundar na isang lupa, dalawang lupa, tatlong lupa, may condo tayo, meron tayong apartment, nakapagpundar naman tayo. Congratulations sa inyo lahat. Ako naniniwala ako na siguro mga 70% mga nag-abroad o dito sa Pilipinas, nakapundar tayo ng mga properties. Now, pwede tayong magbenta ng isang property para makabayad nung Malaking percentage ng utang natin at present. Ang isa po kasi sa mga purposes ng mga property natin is magamit natin, magkaroon tayo ng cash para kung meron kang gustong simulan o meron kang gustong bayaran, pwede natin gawin. Kasi imagine mo, ang dami mong property na may lupa ka dito, lupa ka doon, pero marami tayong utang. So, hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan. Alright? So, kung meron ka ngayong tatlong properties, pag-isipan mo, ang payo ni Rockstar, i-let go mo ang isa kapalit ng pagbabayad ng utang ng peace of mind mo. Okay? Let's go. <laughs> Let's go. Second, gawin natin priority ang pagbabayad ng utang by using our savings or investment. Yes. Kasi minsan meron tayong mga ipon, meron kang 1 million sa bangko, meron kang naitabi, pero marami tayong binabayaran. So, aanhin natin yung 1 million mo kung madami naman tayong mga iniisip gabi-gabi. Again, payo lang naman ni Rockstar, part of your savings o yung investment mo, ibayad muna natin sa utang. Kasi imagine, yes, nag-interest ang investment mo, pero kung meron tayong binabayaran na malaking interest, natatalo pa din tayo. Kung meron ka naman savings, natatalo na yan ng inflation rate, natatalo pa nung interest ng utang natin, bakit hindi natin muna ibayad, magtira ka na lang ng cash mo for emergency. Alright? Next, ang third na payo ni Rockstar sa triangle is magkaroon pa tayo ng active income. Yes, 50 years old, napakadali pong kumita. Marami na akong vlogs about that. At 50, maximize your skills. Maximize mo yung knowledge mo. I-convert mo yung knowledge mo sa cash. I-convert mo yung skills mo sa cash. Marami tayong magiging source of income, lalo 50 years old. Kaya dagdagan natin ang income natin. Dagdagan natin yung source of income natin. Kung isa lang source of income mo ngayon, dagdagan natin, gawin natin dalawa, tatlo. Para yung ika-second income mo at yung ika-third income mo, pambayad natin ng utang. Okay? Delivers. Ito yung tinatawag po ng triangle. Kung paano mabawasan yung utang natin. Imaginein mo, 5 to 10 years, gagawin mo to. Para 60, retired ka na. At 60, wala ka nang binabayaran na utang. Karoon ka pa ng source of income, may property ka pa na nandyan pa din, and meron ka pang investment or savings, di ba? Maluwag na yung buhay natin. Plus, dagdagan mo pa ng Kaiser. So again, Kaiser, 3-in-1 po yan. May healthcare, life protection, and investment. If you want to avail, pwede ka pong mag-PM sa akin. Ayan po ang aking personal FB. Alright, at 50 years old, pagaanin natin ang retirement natin. Una nating bayaran mga utang natin. Again, sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, mag-PM lang kayo sa personal FB ko. Pwede pong online or face-to-face. Yan po ang personal FB nito. <laughs> Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.